Hello, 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 kapwa ko magulang, kapwa ko ina, kapwa ko ama rin dahil mag-isa akong nag-aaruga sa anak ko. Anyway, bago ko simulan ang ating crime story, gusto ko lang muna magpasalamat sa inyong pagtangkilik sa aking channel. Sobrang na-appreciate ko po ang inyong pagdalaw o pagbisita sa aking channel. Salamat po sa feedback at suggestions nyo. Gagawin ko ang lahat ng makakaya ko para ma-improve ang viewing experience nyo. Maraming salamat pong muli. Ang tampok na crime story ko ngayon ay ang Daniel Petric Case. Napili ko po ang crime story na ito dahil minsan pa dumaan sa ganitong stage ang aking anak. Dito rin nagsimula ang halos walang katapusan naming argumento dahil nahilig siya sa video games. Mabuti na lamang at nagkaroon kami ng kasunduan na hindi ko ipagbabawal ang video games pero dapat lang ay magkaroon siya ng time management. Hindi yung puro laro na lang. Sa totoo lang, naapektuhan ang pag-aaral niya dahil sa video games at syempre dumating din sa point na naapektuhan ang relasyon naming mag-ina. Hindi naman ako tutol sa paglaro ng video games. Dapat lang talaga ay matuto ang bata na balansehin ang paglalaro at pag-aaral. Pero sa ibang bata, hindi ganon kadali bumitaw sa video games, gaya ni Daniel Petric. Si Daniel Petric o si Danny ay isang teenager na nakatira sa Wellington, Ohio. Siya ay 16 years old nang mangyari ang krimen. Siya ay anak nina Mark at Susan Petric. Si Mark ay isang Pentecostal minister sa New Life Assembly of God, habang si Susan naman ay nagtatrabaho sa nursing home. Isang normal na teenager si Mark. Isang average student siya sa high school at inilarawan siyang mabait at masayahing teenager. Kaya nga marami ang nagulat at nabigla nang nagawa niya ang karumal-dumal na krimen. Nagsimula ang pagbabago ng kanyang ugali nang kinailangan niyang mamalagi sa bahay ng isang taon dahil sa isang severe spinal damage dahil sa isang skiing accident. Dito nagsimula ang pagkahilig sa video games at kalaunan ay pagkalulong dito. Ang Halo video game ang nakahiligan niyang laruin. Ito ay ang laro kung saan ay nakikipaglaban ang mga characters sa mga aliens. Inirekomenda ang larong ito sa kanya ng kaibigan niyang si Jonathan Johnson. Sa simula ay naglalaro lang sila ng 7 hanggang 8 oras hanggang sa halos buong araw na siyang naglalaro nito.
Ang Halo ay rated M or for mature or adult audience only ng ESRB o Entertainment Software Rating Board, isang organisasyon na nagre-rate ng video games sa North America. Ito ay itinayo upang masiguro na mapangalagaan ang kapakanan ng mga manlalaro. Tinutulan ni Mark Petric ang paglalaro ng Halo dahil sa napakabayolente nito. Binantaan niya ang kanyang anak na kung hindi ito tumigil sa paglalaro, ay mas makabubuting lumayas na lang ito sa kanilang bahay. Na ginawa naman ni Daniel. Nanuluyan si Daniel sa bahay ng kaibigan niyang si Johnson at doon ay naglalaro ng hanggang 18 hours isang linggo bago nangyari ang krimen. Ang mga pangyayari tungo sa krimen. Nadiskubre ni Mark Petric na nakabili ng Halo 3 na video game si Daniel. Kaya naman kinumpiska niya ito at nilagay sa kanyang safe kasama ng kanyang 9mm na handgun. Noong October 20, 2007, nakuha ni Daniel ang susi sa safe at kinuha nito ang video game at kinuha rin ang baril ng kanyang ama. Alas 7 ng gabi, pinuntahan niya ang kanyang mga magulang na noon ay nasa sofa. Sinabi sa mga ito na ipikit ang kanilang mga mata dahil may sorpresa siya. Kasunod nito ay pinagbabaril niya ang kanyang mga magulang. Sabi ni Mark na namanhid ang ulo niya at nakita na lang niya ang dugo na umaagos mula sa kanyang ulo. Nakita niya ang kanyang asawa na si Susan Petric na agad namatay sa mga tama ng bala sa ulo, braso at dibdib. Pagkatapos ng pamamaril ay nilagay ni Daniel ang baril sa kamay ng kanyang ama para palabasin na binaril nito ang asawa bago barilin ang sarili. Habang ginagawa ito, ay sinabihan pa siya ni Daniel ng, "Hey Dad, here's your gun. Take it!" Dumating si Heidi, anak ng mga biktima at kapatid ng salarin. Kasama nito ang asawa na si Andrew Archer dahil balak ng mga ito na manood ng baseball kasama ang kanilang mga magulang. Subalit hinarang sila sa pinto ni Daniel at sinabihan silang huwag munang pumasok dahil nag-aaway ang kanilang mga magulang. Subalit nagsuspetsa sila na may nangyaring masama dahil sa mga ungol na kanilang narinig mula sa bahay. Hindi na sila napigilan ni Daniel na makapasok ng bahay. Tumawag agad si Heidi ng pulis samantalang tumakas naman si Daniel gamit ang kanilang family van. Kinalaunan ay nahuli rin si Daniel. Ang hatol.
Hindi naman ikinaila ni Daniel Petric na siya ang may sala. Subalit ang abogado nito na si James Kersey ay sinabing wala sa katinuan si Daniel nang nagawa ang krimen. Dahil ayon dito, ang video game addiction ay isang psychiatric condition. Maaaring naisip raw ni Daniel na gaya sa video games, ang mga karakter ay mabubuhay muli. Sinabi rin ng abogado na dumadaan sa severe stress si Daniel dahil sa kanyang sakit at dahil na rin sa murang edad nito. Wala raw talagang intensyon si Daniel na gawin ang krimen. Subalit hinatulan pa rin si Daniel sa salang pagpatay kay Susan Petric, attempted murder kay Mark Petric, at tampering with evidence. Dahil sa murang edad, hindi siya nahatulan ng bitay. Siya ay sinentensyahan ng habang buhay na pagkabilanggo na may posibilidad ng parole matapos ang 23 years. Sa mga kapwa ko magulang na may anak na nahihilig sa video games, kapit lang. Totoong mahirap kalaban sa atensyon ang video games. Sa mga magulang na napagtagumpayan ang ganitong sitwasyon, kayo po ay hinihikayat na mag-iwan ng inyong mga payo sa comment section kung paano maiiwasan ang pagkalulong ng mga anak sa video games para makatulong naman sa iba na nahihirapan o nasa ganitong sitwasyon. Maraming salamat pong muli.